Anong message mo kay Lolo?
Mahal kita, Lolo. <laughs> At mahal kita, mga kababayan.
Bunsong anak ni Kim Atienza na si Emmanuel, ang ganda pala. Hindi nga siya sanay magsalita ng Tagalog at tuwang-tuwa ang kanyang lolo Lito Atienza. Tinatanong nga kung ano ang lasa ng cake na kinakain.
Emman, ano kinakain mo?
Cake.
Cake? Anong lasa ng cake?
Huh?
Anong lasa ng cake?
Anong meaning ng lasi? Lasi?
Hindi lasing. Masarap ba yung cake? Masarap ba yung cake?
Oo.
Anong lasa? Paliwanag mo yung lasa.
<laughs> Anong lasa?
Parang cake.
Cake? Mm.
Binisita nga ni Kim at Emman ang bahay ng Lolo Lito at tuwang-tuwa ang kanilang family. 18 years old na nga si Emman at napakalambing nito sa kanyang lolo at papa. Napasabi nga ng mahal kita lolo at mahal kita kababayan.
Anong message mo kay Lolo?
Mahal kita, Lolo. <laughs> At mahal kita, mga kababayan.
Pinili nga rin ni Emman na sumama sa GMA tulad ng kanyang tatay Kim Atienza. Hinahanap nga muna ang kanyang mga gustong gawin ngayong nag-stop muna siya sa kanyang studies. Isang malambing na bata nga itong si Emman at aliw na aliw ang lolo Lito sa kanya.